Naimbag nga aldaw kadakayo, mga kalakay, tatta, agluto tayo met iti adobong baboy nga adda sitaw na. Naimas daytoy, mga kalakay. Pa-like po ang ating YouTube channel and then subscribe. And then don't forget to click the notification bell para updated po sa mga susunod nating i-upload na mga video. At ito na nga, mga kalakay, prepare po natin yung mga rekado natin. Yan po, palpalin ko lang yung bawang. Tapos, hiwa-hiwain ko para hindi masyadong malalaki, mga kalakay. And then po, sunod natin yung sibuyas, mga kalakay. Hiwain lang po natin. Yan. Tapos yung karne ng baboy, medyo hiwa-hiwain ko lang bahagya para mamaya pag kumain tayo, hindi masyadong malalaki. Yan. Ganyan lang po, mga kalakay. Yan. I-slice, slice ko lang konti. Yan nga po, prepare na po yung gagamitin natin. Painit lang tayo ng kawali, mga kalakay, tapos lagyan natin ng mantika. Tapos pagka alam natin mainit na, iprito natin yung karne ng baboy. Bali, kwan po, mga kalakay, iprito ko lang bahagya yung karne ng baboy na gagamitin natin. Hindi naman yung pritong-prito, yung mag-brown lang siya konti. Para mas malasa po yung adobo natin mamaya. Yan, prito lang natin, mga kalakay. Namiss na natin mag-ulam kasi ng adobo. Kaya ngayon magluluto tayo. Yan, baliktad lang natin, mga kalakay. Tapos pagka alam natin luto na, itabi lang po natin. Tapos yung iba, prito natin. Prito pa natin yung ibang karne ng baboy. Yan, baliktarin natin, mga kalakay. Yan lang. Hindi masyadong luto kasi kuwan naman natin yan. I-adobo natin yan mamaya. Yan, yung isa pa. Lagay pa natin yung isa. Prito natin.
Yan. Yan na po, yung ingredient natin, yung sitaw, tapos yung baboy. And then po, yung bawang po, igigisa na natin, mga kalakay. Igisa natin. Bali, yung gagamitin natin panggisa, yung pinagprituhan natin kanina. Ganon din po yung sibuyas, igisa na rin po natin. Tapos pagka alam natin luto na, isama na natin yung karne ng baboy, mga kalakay. Yan po. Haluin lang po natin. Tapos, maglalagay tayo ng toyo. Tapos, sukang Ilocos. Yan, mga kalakay. Tapos, paminta. Kasi mas gusto kong gamitin yung sukang Ilocos, mga kalakay, pagka nag-aadobo ako. Dito kasi sa Maynila, bihira lang tayo makakahanap ng nagtitinda niyan, mga sukang Ilocos. At mapalad tayo kasi nung umuwi tayo Cagayan, binigyan tayo ng biyenan ko. Ang daming binigay ng biyenan ko, mga kalakay. Kasi gumagawa din kasi siya ng ganyang suka. And then yan nga, lakay, mag-a-add tayo ng asukal para may konting tamis po yung adobo natin. Yan, halo-haloin lang natin, mga kalakay. Yan. Tapos, magdagdag tayo ng kaunting tubig lang, mga kalakay, para lumambot yung karne ng baboy. Bali, papalambutin po natin, mga kalakay. Yan lang po, pakulo lang po natin. Sadyang ang mga kagaya nating mga Ilocano, magagaling magluto. Mga Ilocano talaga. Mahilig magluto ang mga Ilocano at masasarap magluto. Yan, medyo kumukulo na nga, mga kalakay. Kailangan mapalambot natin. Yan. At magdadagdag din tayo ng kwan pala, mga kalakay, laurel, para dagdag din lasa sa lulutuin nating adobo. Puh, naimas daytoy, mga kalakay. Naimas daytoy nga adobo tayo.
Yan, kumukulo na nga, mga kalakay. Malambot na nga yung karne ng baboy yan. Mag-a-add tayo ng asin, mga kalakay. Kunti lang po yung asin natin, mga kalakay. Kasi marami na po yung toyo na nalagay natin kanina. Baka po maalat na masyado. Yan. Tapos, magdadagdag tayo ng Magic Sarap. Konti lang. Konti lang ang dadagdag natin. Ilalagay. Tapos takpan natin ulit, mga kalakay. Antay lang natin na medyo lumambot pa. At ayan na nga, mga kalakay, ilagdag natin yung sitaw. Ang sarap nito, mga kalakay. Ganun din po, alu-aluin lang po natin. Kasi pag ako nag-adobo talaga, mga kalakay, gusto ko talaga yung tuyo. Tuyong-tuyo siya, yung magmamantika talaga. At ayan na nga po, mga kalakay. Luto na po ang adobong baboy natin, mga kalakay. Nag-iimasin.